Yan. <clears throat> Imbag na rabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Yan, yung mga Luzon, Visayas, Mindanao, mga kakabsat dyan. Imbag na rabii sa inyo lahat, BBM lang, kakabsat, mga bunsoy. Yan, yung mga tiga-ibang bansa dyan. Bunsoy yan yan, mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Zen. Yan, imbag na bigat sa inyo dyan, Kabsat Eve. Yan, yung mga tiga Japan. Yan, Mami Japinay, Mami Jo. Yan, Kabsat Maldita, Kabsat Marivic, Kabsat ano ba pangalan nun? Kabsat Japinay, ano, Kabsat Japinay TV. Japinay ba yun? Oh, di ba? Si Kabsat Japinay, tama. Tapos si, yan, yung mga tiga Taiwan. Yun, oh, nasa Taiwan si Kabsat ano, si Kabsat Geraldine. Kabsat Geraldine, yung mga tiga Hong Kong dyan, Kabsat Toy Kiki, Kabsat Ma'am Sangkes Pai Vlog, yeah. Mga tiga Middle East dyan, Kuya Al, Kuya Al, Kabsat Maylin B, Pamangkin Joji, Kabsat Froilan, yan, Kabsat Baby Love, Kabsat ano pa ba isa? Yan, yung mga tiga Ireland, Kabsat Diana, imbag na rabii, Kabsat. Ay, imbag na malem sa inyo pala dyan sa may Ireland. Musta kayo lahat, mga tiga ibang bansa dyan? Ito si Kabsat Macoy, ito upload videos lang to. Di lang kasi ako makapag ano kasi malapit na, malapit na tayo mag-live ulit yung Kabsat Macoy. Yung Kabsat Mac Vlog, pagpapaturo ko sa mga Manila Bay Vloggers. Yan, kala Kabsat Daddy D. Kasi may nangyari na naman, ewan ko. Paturo na lang, pwede naman daw maibalik yun. Support niyo lang lagi si Kabsat Macoy, ha, kakabsat mga bunsoy. Huwag kayo maniniwala sa isang vlogger dyan na naninira sa akin. Unsubscribe daw ako. Kasi daw, neutral vlogger ako. Di niya alam, yung mga Manila Bay vlogger, laki ng bagay tinulong sa akin ng mga yan. Sila nagturo sa akin mag-vlog. Tinutulungan nila ako sa channel ko pag may aberya. Yung vlogger na wala naman naitulong sa akin yan, sa totoo lang. Paulit-ulit na lang tayo, di ba? Pero hindi ko kasi mataan yung sinabi niya. I-unsubscribe daw ako eh, neutral vlogger daw ako, baligtaran, di ba? Si Kabsat Macoy pa, baligtaran, di ba? Dalawang beses na nga natanggal tong channel ko, pagtatanggol kay Apo BBM eh. Baka siya ang baligtaran, di ba? Kasi sinusuportahan niyan dilawan. Mas mabuti pa daw ang dilawan kaysa DDS, di ba? Ano kaya yun, di ba? Saan ba nagsimula lahat ang kaguluhan ng Pilipinas, kaletsyahan ng Pilipinas? Di ba yung mga dilawan na yan? Di ba?
Yung sila Tatay Digong, pwede pang patawarin yun kasi verbal lang naman yun eh. Ano lang naman nila, verbal lang naman yun. Talagang alam mo, may parang ano na rin si, may pagkabaktit naman yan si Tatay Digong, kaya okay lang eh. Yung mga anak niyang dalawa yun talaga walang kapatawaran yung dalawang hinayupak na yun, si Baste at si Paulo. Mga gago yung mga yun, di ba? Pero itong mga dilawan, sobra. Sobrang ginawa nila sa bansa natin, di ba? Bakit tayo magtitiwala dyan kala Risa Hontiveros, di ba? Sa kanila lahat, walang magtitiwala. Trillanes, Lascañas, di ba? Leila de Lima, ba't tayo maniniwala sa mga yan? Mga ano yan, traidoran yan. Once na nagtagumpay nga sila sa balak na talaga nila kay Tatay Digong at kay Inday Sara, kontrolado na nila lahat eh. Kontrolado na nila lahat. Kala nyo makikilodi pa rin sila kay Apo BBM. Patatalsikin nila si Apo BBM. Yan ang grand plan ng mga dilawan. Mas worse sila. Mas worse sa plano ng mga yan. Baka gawin ulit nila yung ginawa nila nung EDSA-EDSA nila nung 1986. Yun ako magtatagumpay sila, di ba? Kung may maniniwala pa sa kanila. Di ba? Kaya yung vlogger na yon na naninira kay Kabsat Macoy, unsub nyo rin. Para fair, di ba? Unsub daw ako, edi unsub nyo rin siya. Naniniwala siya sa dilawan, di ba? Pumapasok siya sa mga vlog, sa mga live, sa mga LS na mga vlogger ni Leni. Huwag mo pagkaila, nakita kita one time. Umiikot din ako sa mga ano ni Leni. Nakita kita, pumasok ka. Nakikipaggaguhan ka pa dun sa host, di ba? Nakikipaglokohan ka pa dun sa host. Yung vlogger na yan na feeling niya BBM vlogger siya pero hindi. Sampay bakod din yan, maniwala kayo sa akin. Kunwari lang yan. Pwede ba naman yung Leni, BBM vlogger ka, papasok ka sa mga vlogger ni Leni Robredo. Tapos makikipaggaguhan ka. Totoo yun. Tapos lodi-lodi pala niya. Yan, doon ko na ano yan eh. Lodi-lodi na tropa-tropa rin niya pala talaga yung mga nagpatanggal sa channel ko. Yung mga nagpa-demonetize sa channel ko, tropa-tropa niya rin. Kilala niya na yun. Nag-i-sponsor dyan sa Manila Bay. Na-sponsor-sponsoran dyan at yung nasa Japan na feeling mayaman. Yung ano doon, yung Yakimi. Yung Yakimi. Yung Yaki, yung Yaki. Basta yun na yun, yung Yaki. Ano yun niya, palitan niyo ng letter Y, palitan niyo ng L, yun na yun. Yun, nakikilodi siya doon. Yung mga nagpatanggal sa, yung mga nagpaano sa channel ko. Huwag kayo maniniwala dyan sa taong yan, ako. Sa totoo lang, may pagkaano rin yan, may pagkaplastikado rin yan. Diba?
Sa live ni ano, sa live mismo ni Kuya ano, ni Kuya Glenn. Inano niya talaga na wag akong i-subscribe mga neutral vlogger. Pero hindi niya alam kasi ano lang kasi talaga eh, hindi sa politika yon eh. Pag utang na loob ko. Kaya ako nakabalik, kaya ako natuto mag-vlog dahil nga sa mga Manila vlogger na yon. Dati naman siya pumupunta din sa Manila Bay, di ba? Kaya pina-blacklist na siya ni Kuya Marlon, sa totoo lang. Tropa yan ni Kuya Marlon, Kuya Rizal, lahat tinropa niya eh. Kabsat Daddy D, Kabsat Rex, di ba? Tropa-tropa niya. Pero nasa loob pa lang kulo ng gagong yan. Di ba? Huwag niyong anuhin din para fair. Huwag daw ako suportahan eh. Huwag niyo rin suportahan. Lalo yan, dilawan. Dilawan na pumapasok sa mga ano ni Leni Robredo. Diba? Pumunta nga sa Dolomite yan, naka-Leni shirt, naka-Leni t-shirt eh. Gustong gusto ko itapon sa dagat yan eh. Sa totoo lang. Kapal ng mukha ni Kuya Marlon, nag-iinit, nag-aano rin nun. Naka-Leni shirt, pupunta ka sa Dolomite. Hindi ka ba gago? Diba? Clear example yon na talagang ano yung ano yan, tao na yan. Nakikiride on lang yan, nakikiride on lang. Nako. Eh, gusto niya gulo. Pumunta ka doon sa Dolomite, di ba sinabi ko sa iyo, pagsasapakin mo yung mga ano doon. Hanapin mo sila lahat doon, pagsusuntokin mo, yung mga Manila Bay vlogger. Sa laki ng galit mo sa kanila, humingi ka ng tulong kay Martin Romualdez mo, di ba? Ako, hindi ako Martin Romualdez, sa totoo lang. Inaano ko na, hindi ko susuportahan yan. Congressman yan. Walang congressman na matino. Sa totoo lang. Walang congressman na matino. Sa 2028, ibang maglilinis ako ng landas. Hindi ako magsasara Duterte kasi ganun din yan. Hindi siya pang presidente, hindi siya pang vice president. Pang local lang talaga siya. Pang local lang siya. Doon lang talaga siya sa Davao. Di ba? Wag mo akong na bibintangan na BBM na neutral vlogger ako, yung vlogger na yan. BBM to solid. Pangalan ko pa lang Kabsat Macoy, di ba? Kilala ko yan, sila Bunsoy Iris, sila Bunsoy Yenyen, Bunsoy JL. Yan, mga sila Bunsoy, yan ang mga papatunay na talagang solid to. Marcos loyalist to na dugo na mananalaytay sa akin. Tayo mo lang ako mag-live. Tayo mo lang ako mag-live. Pag hanggang di mo tinatantanan, eh wala, magpag-iwasan na lang muna tayo, di ba? Papasok ako sa live ng mga BBM vlogger, huwag kang umepal. Bastos ka rin eh, di ba?
Yung host inaano ko, ikaw umiepal ka rin. Kasi mali rin talaga ako doon. Nagkamali lang naman ako eh. Ikaw ginagatungan mo pa, hinayupak ka. Diba? Huwag akong i-subscribe. Huwag ka rin i-subscribe. Ganun lang yun. Na mag-iwasan tayong dalawa, di ba? Pareho na kayo ni Daga, di ba? Pareho na kayo ni Daga. Medyo umangat lang ng konti, umangat sa ulo, mga kasikatan nyo. Hindi nyo gayahin yan sila Kabsat Daddy D na tinitira mo. Kabsat Rex na tinitira mo. Ang lalaki na ng channel pero may nag-iba ba sa ugali nila? Humble pa rin sila hanggang ngayon. Kabsat Robert, humble pa rin siya hanggang ngayon. Kuya Marlon, anytime may problema ako, pwede ako lumapit. Tutulungan niya ako sa channel ko. Ilang beses ako tinulungan niya, nila Kabsat Daddy D, Kabsat Rex. Ikaw, wala ka naman naitulong. Tapos sasabihin mo, DD shit sila. Mga Manila Bay vlogger, DD shit. Hindi ko lang maano sa iyo, di malamang ganun ka rin. Shit ka rin, di ba? Shit ka rin, may ugali kang shit eh. Di ba? Masyadong mayabang. Kuya Perenal, tinatabla mo na ngayon. Kuya Edwin, di ba? Kuya Perenal nga, nagpalit na ng ano, basketball na siya ngayon, hindi na siya politika. Kuya Edwin, ganun din. Di ba? Kung mayabang, iwas-iwasan mo yabang mo. Di ba? Hindi ka masasalba ng Martin Romualdez mo, sa totoo lang. Di ba? Hindi ka masasalba niyan. Walang congressman na matino. Sa totoo lang, walang congressman na matino. Mayor, marami. Pero congressman, wala. Tanang buhay ko, wala akong alam na congressman na matino. Yun, si ano lang. Yun, meron mga new breed. Yan, sila Congressman Sandro Marcos, yan. Yan ang mga yan ang mag-aayos sa mga congressman. Yan ang magsasalba sa imahe ng mga congressman. Pero mga congressman ngayon, wala lahat yan. Basura lahat sa akin yan. Lahat yan, duldog. Walang congressman na matino. Kaya feeling ng isa dyan, gusto pang tumakbo sa 2028, wag na lang. Kung gusto niyong tumino ang bansa, umasenso ang bansa, magano tayo, maghanap tayo ng talagang malinis na track record, walang bahid ng korupsyon, hindi kumukuha ng pork barrel, diba? Walang bahid ng kagaguhan, walang bahid ng pagnanakaw, di ba? Mag-ano tayo, huwag tayo mag-ano sa mga ganyan-ganyan, away-away nila. Ginagago lang tayo ng mga yan. Senado at Kongreso, parehas lang, mga balasubas yan. Walang matinong congressman, walang matinong sa Kongreso, walang matinong senador. Ganun lang yun. Kaya nga yung vlogger na yan, sana masaya ka sa ginagawa mo. Tumigil ka na rin, di ba?
Hindi mo kaya si Kabsat Macoy. Hindi mo kaya. Sorry ka na lang. Ganito na lang kakabsat, mga bunsoy ha. Yung mga nagrarally pala dyan, yung mga nagrarally in support of Pastor Quiboloy, bahala kayo. Magrally kayo. Protektahan nyo, suportahan nyo yung peking Jesus Christ nyo, yung manyakis sa Jesus Christ nyo, yan, suportahan nyo yan ha. To the max, suportahan nyo. Suporta lang, badong. Diba? Hintayin mo ako mag-live, badong. Yan, yung Bisdak Garapata. Hintayin nyo lang, yan. Titirahin ko talaga kayo, kayo naninira kay Apo BBM. Eh, di lang ako upload videos lang kasi ito, mas maganda pag live eh. Yan, birahin ko talaga kayo doon. Ikaw, badong, magantay ka. Garapata, magantay kayo. Lapit-lapit na. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Solid BBM. Huwag nyo rin subscribe yun ha, yung vlogger na sinasabi ko. Gusto niyo ng clue? Gusto niyo ng clue? Tropa! Ano ka? Kamusta na, tropa? Tropa, kamusta ka na, tropa, ha? Oh, mag-adventure naman tayo. Mag-adventure naman tayo, tropa. Punta tayo kung saan, ha? Ha? Pinapa-unsubscribe mo ko, di ba? Huwag kong suportahan, di ba, tropa? O, basta mag-adventure ka na lang kung saan mo gusto, to the moon, di ba? Doon ka pumunta, to the moon. Di ba? Hirap sa'yo, masyado kong mayabang eh. Bye-bye. Bye-bye, tropa. Oh, adventure, bye-bye. Duldog, bye-bye. Ingat. Kakabsat, mga bunsoy, ingat kayo. Bye-bye. God bless. Salamat sa inyo. Salamat sa iyo, Kuya Al, Kuya Glenn, Bunsoy Iris, Bunsoy Yenyen, Bunsoy JL. Alam ko yung mga bunsoy, dyan lang yan. Yung dalawa, mga support lang yan. Behave lang. Silent lang. Yan si Bunsoy Iris, salamat. Sa inyo lahat, eh, lagi nakasupport kay Kabsat Macoy. Kabsat Infinite, Kabsat Raul, salamat, Kabsat. Bayaan nyo na yung basher na, nag-iisa lang na may hinayupak na yan. Magyayaw-yaw siya dyan hanggang gusto niya. Sipain ko pa yan eh. Diba? Bye-bye. BBM for life. Tropa. Tropa. Adventure. Okay din nam. Okay din nam. Yeah, okay din nam. Nabangsit ka. Okay din nam. Bye-bye.